Hoy mga kapamilya! Maligayang pagbabalik sa channel. Big news today, Bianca Gonzalez has officially renewed her contract with ABS-CBN and she's overwhelmed with gratitude. Kung lumaki kang nanonood sa kanya sa Pinoy Big Brother, The Voice Teens, o sa kanyang Wise Beyond Her Years hosting, para ito sa'yo. Sumisid tayo! Fresh off the press, noong Setyembre 1, 2025, nag-renew si Bianca Gonzalez ng kanyang kontrata sa ABS-CBN na muling pinagtibay ang kanyang bond sa Kapamilya Network. Ang kanyang taos-pusong mensahe. Purong pasasalamat at pagpapahalaga. Bakit napakahalaga ng balitang ito? Una, mahigit 2 dekada na si Bianca sa ABS-CBN. Mula sa pagsisimula bilang isang brainstormer at trainee na manunulat noong 2003, hanggang sa pagho-host ng mga pangunahing palabas tulad ng Pinoy Big Brother, ang kanyang paglalakbay ay naglalaman ng katapatan ng kapamilya. Idagdag pa, patuloy siyang nagniningning ng malikhain, magho-host man, mag-blog, o mag-reflect sa kanyang karera sa mga emosyonal na post na nakakatugon sa mga tagahanga. Tuwang-tuwa at ginhawa ang naging reaksyon ng mga tagahanga online. Ang pag-renew ni Bianca ng kanyang kontrata ay nangangahulugan ng panibagong season ng tunay, taos-pusong pagho-host. Panalo rin ito para sa ABS-CBN dahil nagdadala siya ng kredibilidad, init, at malakas na koneksyon sa mga manonood na kakaunti lang ang makakapantay. Kaya ano ang susunod? With her renewed contract, we can expect Bianca to be key figure in upcoming seasons of Pinoy Big Brother, The Voice, or New Kapamilya Productions. Ano man ang mga proyektong inihanay ng ABS-CBN, si Bianca ay tiyak na magdadala ng kanyang signature authenticity at grasya. Ang pag-renew ni Bianca Gonzalez sa ABS-CBN ay hindi lamang isang kontrata, ito ay muling pagpapatibay ng mga halaga, koneksyon, at pagkukwento na nagsasalita sa puso ng mga Pilipino. Anong palabas ang pinaka-excited mong makita siya sa susunod? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para hindi ka makaligtaan ng Kapamilya Moment. Maraming salamat, at magkita-kita tayo sa susunod na video.